Morning. Ito yung update dito sa shop. So meron tayong in-overhaul dito na Toyota Love Life, no? So tapos meron pa dito ginagawa. So dito tayo kay Bossing itong Hyundai Accent na to. So problema nito mga boss ay pinalitan ng ECB valve tapos filter dryer. So hindi pa rin napalamig. Ngayon ang gustong gagawin ng manggagawa ay palitan niya ang compressor. So siyempre medyo mataas din talaga yung gastos pagdating sa ganyan, no? Ngayon ang ginawa ko naman, pinalitan ko ng expansion valve. Yan. Tapos titingnan natin yung program sa module pati sa ECU, titingnan natin, i-reset natin. So ito, nilagyan ko na siya mga boss, pinalitan ko na siya. Ayun, yan, ano. Ngayon, i-scan muna natin, titingnan natin, tapos pa-start natin. Okay, so dito tayo sa loob. So ito yung update na siya mga boss, no. So medyo loaded tayo. Yan. So update ko kayo, i-scan ko muna. Mga boss, ito yung update niya. Okay naman dyan, na-reset na natin yan. Tapos doon, no. So dito tayo, balik tayo dito. So hindi ko siya nakuha ng video, pero ang dami kong ginawa sa kanya kasi ito yan. Nagpalit din ako ng, ayun nga, expansion valve, nagpalit din ako ng resistor ng auxiliary fan kasi hindi umiikot yung fan niya pag naka-aircon lang. So ang nangyayari dyan, pag tumaas yung temperature doon sa ano, saka mag-engage, pero pag bumaba, namamatay na naman yung auxiliary fan. So naaapektuhan ngayon yung compressor, kaya nasisira. So yung langis sa baba, tingin ko exit valve yon kasi sobrang taas na ng pressure kanina dito, nag-high pressure na siya. So kaya sinabi nilang compressor ang papalitan. Pero kung bumili si sir ng compressor, ganun pa rin yung mga boss. Kasi wala doon ang problema. Ang problema, communication, expansion valve, tapos yung auxiliary fan, resistor. So ito na yung lamig ni sir. Yan. So ito kasi, plus 10 yan mga boss, 35 lang dapat ito dahil yung ano ko nasira, start tayo sa G's. So plus 10 yan. Ngayon, ang lamig niyan, okay. Bumalik sa dating lamig, sir. Ayos, eh, kung bumili ka ng compressor, doble. Wala doon ang problema mga boss. Ito lang ha, kunting idea lang, huwag agad tayo sa compressor. Si sir kasi nagpa-second option lang din. So nung nagpa-second option siya sa atin, nakita niya at ito na. Hindi nga compressor ang sira mga boss. So yun lang. Thank you.